So yan mga idol, mag-area tayo ng baulo mga idol. Biglang nagkaban mga idol. Pagod mga idol.
Libre ulam natin mga idol. So yun mga idol, at isang area lang kami, at uwi muna kami mga idol, magsabaw lang mga idol. Ito yung mga isda mga idol, sobrang sariwa. Yung mga idol, tignan nyo. Galangoy-langoy pa ang isdang batang pusa mga idol.
Yan, idol, may nasamang mga bulldog. Alumahan. At ang isdang tinatawag na lapis. Sarap ang ihaw.
Baga ang nasakpan.
Yan mga idol. Biglang area lang mga idol.
Ano na istorya gud?
Muha man ay.
Mga idol, sarap magsa sigang idol. Oh, si Maestro Chris.
Isdang lapis mga idol, mga lapis.
Buka mo lang.
Yan, biglang area namin kasama yung mga kalapato. Siguro mga 20 kilos. Yan ang aming makinista mga idol. Kanina pa nag-request na gutom na raw sa isang area namin. Solve na, sobra-sobra pa mga idol. Yan mga ka-idol, daong daw muna at magsabaw daw muna sila ng isda mga idol. Magutom na mga idol, gutom na. Yan mga idol, huli namin sa isang area. Yan. Pakul. Sama pa yung bulldog at balo mga idol.
Ridas mga idol.
Yan mga idol, nahagip yung dalawang bulldog, malalaki mga idol. Kasama yung mga pakol, sarap ihawin. Anong ano yan? Matampusa. Yan, matampusa mga idol. Sarap yan sa sabaw.
Lapis. Na, ano atay mo ba nag-iawayan ni
Yan mga idol, linis muna tayo ng pang sigang.
Tapos na atay.
Yan mga idol, ihaw muna tayo mga idol. Medyo gutom na ating mga kasamahan mga idol. Yan si GR idol. At si Aljon Colanag, gutom na raw mga idol. So yun mga idol, ako nga nakatuka dito sa sinigang. Yan mga idol, malapit na rin. Paluto na rin, 3 minutes siguro mga idol. Yan mga idol, kain na tayo mga idol.
Kaya pa naman dyan sabaw pa.
Yan mga idol, mukbang.
Dali.
Kinilaw idol.
Malalim.
Inihaw.
Yan, ibuka-buka na ini.
Yan, may mga sinabaw tayo mga idol.
Kajar, may isa pa kajar. Sayang po ah. Ano, uwi naman lang mamaya. Pan
Sarap mga idol.
Pa, sama mo yung akin.
Mukbang tayo ng bulldog. Mukbang tayo ng ano mga idol. Pakol. Yan mga idol, pakainin natin ang aso mga idol. O katong isa, sa isa. Yan mga idol, binigyan natin ng pagkain yung mga aso mga idol. Hindi pa dumating yung gwardiya, baka mamayang hapon pa mga idol. Medyo gutom na rin. Yan mga idol. Yan. Yan mga idol, uwi na daw kami mga idol. Uwi na to mga idol. Yan mga idol, pauwi na tayo mga idol. Pauwi na tayo sa ating isla, Barangay Panlaitan. Medyo malakas yung norte mga idol, malakas.